Nandito po tayo sa Eurotel Hotel North EDSA kung saan ginanap ang kauna-unahang Christmas tree lighting ng Eurotel sa buong bansa. Masiglang sinalubong ng Eurotel Hotel North EDSA Branch ang unang araw ng Disyembre sa pamamagitan ng magarbong Christmas tree lighting. Pagpasok pa lang ng mga bisita, agad na bumungad ang kasiyahan dahil sa awiting handog ng Quezon City Performing Arts Development Foundation Incorporated. Talaga namang napuno ng energy ang lugar at sigla ang natatanging okasyon. Habang unti-unting lumiliwanag ang Christmas tree, mas nagiging malinaw din ang kanilang layunin. Isang proyektong hindi nagdiriwang ng Kapaskuhan, kundi naglalayon ding magbigay pag-asa sa mga batang inaalagaan ng Missionaries of the Poor Manila. Sa pamamagitan ng charity drive na A Huggable Christmas, makakaranas ng A Very Merry Christmas ang mga child beneficiaries. Sabik na sabik at buong pusong binili ng mga dumalo ang teddy bear para sa mga batang bahagi ng charity drive. Bawat laruan ay may kalakip ding mensahe mula sa donor, isang simpleng touch of love para sa mga bata. Ayon kay Christian Emmanuel Bona, Corporate Marketing Head ng kumpanya, napaka-espesyal para sa Eurotel ng first ever Christmas tree lighting dahil sa loob ng dalawang dekada nilang operasyon, ngayon lamang sila naglunsad ng ganitong tradisyon.
Because twenty years na kami within the market, but we never, we never had a Christmas tree lighting. So this is very symbolic sa, para sa amin sa Eurotel, no? And a Christmas tree lighting as a big event para sa mga hotels. So with that, um, kasi binibigay naman namin yung good experience pagdating sa kwarto, good experience pagdating sa, sa events and functions nila. Then, now it's Christmas, December first. Then, let's do it. Let's open the Christmas Eurotel way.
Binigyang diin niya rin na simula pa lamang ito ng mas malawak na tradisyong nais nilang ipasa sa ibang branches para mas maramdaman ng kanilang komunidad ang diwa ng pagmamalasakit, gayon din ang Eurotel Christmas Experience.
Next year, magbubukas pa kami ng isa pang Christmas tree lighting ceremony. Tinapasa namin yung tradition with our other branches. Kasi ang goal po namin is ma-feel ng community namin, lalo na yung malapit sa branch namin, yung quality and kind ng Eurotel Christmas.
Ipinaliwanag din niya ang rason kung bakit M P M ang napili nilang benepisyaryo.
Same with the age of Eurotel, almost twenty years. Nandito na sila sa Manila. Um, they opened their institution. Minsan, iniiwan yung mga bata. Minsan, kinukuha nila from their fam- from a family na hindi na kaya. Kasi ito yung mga batang may, may special condition, may cerebral palsy. And napili namin sila because Una is the service, the continuous service na ginagawa nila. And of course, kailangan nila ng help. Sabi nga, um, it's not just only a business that will help an institution, but need yan ng community, no? So, we're here together with our community. Eurotel is here, and we are always ready to help and give service and comfort not only for our customers, but especially for yung mga less fortunate nga po, katulad ng beneficiary natin sa Missionaries of the Poor.
Labis naman ang pasasalamat ni Brother Constantine Robles, representative ng M P M, dahil malaking tulong ito sa kanilang misyon.
We are truly grateful for Euro Hotel for their partnership, and because this is truly an event where we showcase our works with the poor, the least and the last and the lost in our society. And it is very opportunate because this will help us, you know, do more in the service of God's kingdom here on earth. And
Dagdag pa niya, ang kolaborasyon ay patunay na mayroon pa ring pagkakaisa sa kabila ng hamong kinahaharap ng bansa, lalo na ngayong panahon ng Kapaskuhan.
we will have a good collaboration that help us, you know, serve these people whom we serve every day with great compassion, uh, with joy and unity, especially this um, season of Christmas. And the highlight of Christ giving his life is been manifold through these people. And
Sa pagtatapos ng programa, nagpaabot ng pasasalamat si Rhea Bombita, sales manager ng Eurotel, para sa lahat ng sumuporta sa layuning ito.
I hope makatulong kami in our own little way para naman mai- ma- maibigay namin ang mga inyong mga pangangailangan. And through that small gesture of ours, through our colleagues, through our partners, eh makapagbigay ligaya po kami sa inyo. So maraming salamat for being a part also of our uh, event for Eurotel.
Rainiela Tugay, C L T V thirty-six News.